What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, magandang umaga po. Ayan, kumusta na po kayong uh, lahat? Ano mga kainsan, kumusta na? Yari na. Nagbabalag na po dito sa kamatis, sa kabila. Yun, naandun po sila mga kainsan. Panibagong uh, pagbubukas na mga kainsan dito. Yan. Panibagong taniman na po uli natin. Dito naman po tayo sa kabaak. Yan. Yari na po yung kabaak doon. Tapos na. Dito po tayo. Yan. Ang problema nga dito mga kainsan, kaya ako'y kukuha tayo ng uh, pananda. Ari po ay ating anuhan, aanuhin na na po natin uli ari. Atin pong uh, i-sprayin muna ng sadamo. Tapos inuuli ko po mga kainsan at gawa ng yan ang dami pong ano, itlog ng tikling at saka labuyo. Sabi ko nga sa inyo mga kainsan, dati pa akong kumakain ng mga labuyo-labuyong iyan. Pero ngayon eh, hindi na. Dati, akin po tinatandaan para po hindi po maano ng mga kubuta po ba, madaanan. Lalagyan ko pa po, lalagyan ko po siya ng space. Saka ko po siya kukubutahin pag na ano na, na anong pangalan nito? Napisa na po. Nung pong ang dami na pong napipisa dito. Yan. Akin lang po itong uh, sinasaknong-saknong mga kaisan. Ay, dati nung kabataan ko'y lagayan lahat. Mga kaisan, apakadami. Minsan po ay mga forty piraso. Itlog ng tikling. Itlog ng labuyo. Mga twenty piraso labuyo. Ah, grabe sawa. Pero yun, nare- narealize ko nga lahat mga kainsan na yung pala'y nagbabalance ng ating ecosystem. Tapos ay alam nyo na mga kainsan, kawawa din, ina, ina din sila mga kainsan, eh. Ina din, ina. Ina din sila. Oh!
Huwag na kayo sumama. Panda! Oh! Dali ka. Ayan, sinasabi ko sa inyo ay kinakain nga yung iba ng aso ay. Hey, Panda, baka yun ay ano? Tikling. Yano. Sa, kaya hindi po sinasama ibang aso, kinakain po ng aso ang, ang itlog ng tikling. Uwi kayo, uwi, uwi. Baka kayo kain ng kain. Ay, mga aso aray. Kinakain po ng aso. Kaya minsan po hinahabol din ang tikling. Yun, tamo din eh, ayan. Kaya pala si Panda yan, mga kainsan. Hmm, may apat. Yan po ay tatandaan. Bawal po yung lapitan mga kainsan. Gawa ng hindi na po yan lilimliman. Mga asong yan. Mm. Mm, Mickey. Mm, dali kayo. Panda, dito uwi na kayo. Sinasyaga ko pong uliin. Ito po'y kukubutahin natin bukas. Ano? Mm, ayun pa. Mm, no, mga kaisan. Mm. Yan. Tuhik po yan. Itlog ng tuhik. Panda. Shh. Ah. Bawal nung anuhin yan. Tuhik po yan, tuhik. Itlog ng mga tuhik. Lalo nung araw mga kainsan. Pagkakadami. Ngayon po ay ano, yan ang dami na rin po mga ngaso. Pero kung, tut, kung dapat sa atin ay mahigpit din po ang batas. Mahigpit naman pero hindi masyadong nababantayan. Malambot ang puso ng Pinoy. Ay sa ibang bansa, kulong talaga ikaw. Malambot.
Hmm, ayun pa oh. Ah, mga kaisan oh. Yan. Tuhik. Pag alam mo mga kaisan, huwag kang lalapit sa ganyan, tsaka huwag mo hahawakan. Yaan. Na ano yan ang ano. Nadadali yan ng anong pangalan ito mga kaisan? Nadadali ng hindi na babalikan nila yan. Malabong balikan na yan. Yan, sinda ka best friend po na sa kabila. Yun. Si ka best friend na doon yun. Marami pong klase ng tikling ay meron kung tawagin sa amin dipalong, tuhik. Pero ang kalimitan po dito sa amin, tuhik. Yung dipalong meron pero madalang. Tuhik. Tuhik po. Ah. Yan na nga mga kainsan. Oh. Yan. Pinamisaan ng itlog oh. Naay pa oh yan. Ay wala, stick nakain na ng aso. Oh. Panda. Hayaw kayo, hayaw. Nako, sabihin niyo mga kainsan ay mataray ako. Kaya hindi ko minsan sinasama yung mga aso. Ayan oh. Dinali na po oh. Yan. Yan po ay itlog ng ano yan, ng ano siguro ito? Itlog ng anong pangalan na rin? Ng labuyo. Kaya pala mayroong mga pinagpisaan din eh. Ayan pa oh. Mm. Mm. Pag hindi ay wild duck. Yan ito mga asong ito eh. Kaya panda. Kaya minsan ay hindi ko na po isinasama sila ay. Sayang eh. Mm. Ito siguro yung pinagpugaran. Mm. Uwi muna kayo sa atin, hayo. Panda. Pauuwiin ko muna yung mga aso mga kainsan. Kaya minsan hindi ko sinasama pag uuli sa gantong palayan. Ay nandadali nga. Ito pa oh. Yan mga kainsan, dami oh. Yan. Itlog ng tuhik din oh. Hayo, uwi muna kayo. Hayo. Ay naku po, ay madadali tayo niyan. Hayo. Uwi, uwi, uwi. Ang dami pa man din ay.
Yan, biro ari mga asong ari. Yan mga kaisan, pa uwi natin. Uwi na, uwi muna, uwi. Si Panda umuwi na po. Yan, mga ba mga batang sisibol ngayon. Huwag po ninyong ano. Huwag ninyong anuhin ang itlog ng tikling. Siyempre, yun, yun yung kinaugalian natin dati sa bukid ba? Kakainin ng mga ibon, mga tikling. Kahit mga kapatid ko, minsan sinasabihan ko ay, huwag kakainin po. Siyempre sila, hindi pa sila open ba? Yung iba, hindi pa open. Siyempre, dito lang sila lumaki sa bukid. Yun lang akala nilang tama. Huwag. Hindi naman ako sa nagbubuhat ng ano. Kaya lang, siyempre, huwag. Huwag talaga.
Ah, mga kaisan, palabing isang salin po. Labing isa. Nadali din po mga kainsan. Iya. Eh eh. Nangangawayan po sinda kuya. Wala din eh. Yan, ang bilis pa naman lumago ng damo. Ano po? Hmm. Naay po at uh, yan, lago na naman ang damo. Hmm. Hmm. Yan mga kainsan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Kakain po naman tayo kami sa Dumakaa. Yan, maraming salamat po.